What's up mga kawasak? Tara punta tayong shop. Sakto pagdating ko ng shop oh. Sila Johnny, MLML lang. Di ba? Ganyan sila. Kauwi ko lang ngayon galing Hong Kong. Kaya ako umuwi kasi ganito sila eh. Walang ginagawa.
Kami kumalma.
<laughs> Today is December 28. Kakauwi ko lang galing Hong Kong kasi doon kami nag-Christmas ni Sai at saka ni Slater. Kasama yung family niya. So medyo marami na nangyari sa akin. Nakapag world record ako. <laughs> Tatlong buwan ako hindi nag-upload sa YouTube ng video. Ang last kong video yung, ang tawag doon, yung ano pa, yung what's in my gear bag, tapos wala pang nanood. <laughs> September ako huling beses nag-vlog. So nag-overall champion tayo sa Pirelli Cup sa 1,000. Hindi ko rin na-vlog yun. So, pero yung mga followers ko naman sa Facebook, alam niyo naman yun. Pakita ko pala sa inyo yung BB kasi ito yung medyo pinagkakabalan ko nakaraan. Yan, so naka-powder coat na yung mags niyan. Kasi di ba panay-ihi ni Loki yung ano, yung mags. So medyo marami na siyang tama. Kaso madumi ngayon kasi nga uwi ko lang galing Hong Kong. Iniwan ko siya dito sa shop. Yan. So testing natin kung aandar to. Pero malakas ang pakiramdam kung hindi siya andar. Oh! One kick! Patay. Tingnan natin yung water trap. So may mga in-order pala akong parts para dito. Kasi medyo naglolo yung ano eh, yung kotse. So bumili ako ng map sensor. Dumating na yung map sensor. So testing natin siya palitan kung titino yung ano, takbo. Dito lang ako nabibwisit eh. Sa map sensor na to.
Ito yung nabili kong map sensor. Sa Shopee ko lang siya nabili. Pero okay naman siguro. Testing na lang natin. Okay siya. Kung ito talaga yun, edi gaganda yung takbo. Kaya palitan natin saglit. Testing kong mag-upload ng kung ano-anong shit lang. Araw-araw ako nandito sa shop eh. Ayan, so ito yung luma. Hindi ko alam kung okay pa to. Kasi kahit sabihin mo ng map sensor yung problema, pinalitan ko nga yung map sensor, pero China naman. Baka wala din, baka mas malala pa. Pero wala nang masamang testing yan eh. Wala, ganun pa rin. What a waste. Ang problema ko kasi dito, di ba pagka mga automatic na sasakyan, ano, pagka ginas mo siya, kunyari, nananakbo ka ng mabagal, di ba nagkakambyo siya. Pag ginas mo siya, yung magda-downshift siya. Wala, transmission na to. Ah, palpak. Wala, ganun pa rin. Ay, ang problema na. Pabayaan mo na nga yan. Malas kasi ngayon lang ako uli nag-vlog tapos wala din kaming gawa ngayon. Kasi ang mangyayari, yung coater namin, yung nagpa-powder coat si Jack, umuwi na siya kagabi kasi dun siya mag-New Year sa kanila sa Pangasinan. So ako muna magko-coat dito. Eh yun sana yung plano ko kagabi gawin na ngayong araw ang gagawin ko is yung papakita ko kung paano ako mag-coat, gano'n, powder coat, setup ng motor ng ibang tao. Eh walang customer. Binibenta ko pala tong luma kong pang vlog na camera. Baka may interesado sa inyo. Ayan. Ano siya? Sony ZV-1. Flip screen. Saka wide angle lens. Kasi ang issue ng ZV-1, Yun, ang issue kasi ng ZV-1 pag nagbablog ka, parang ganito siya oh, masyadong malapit. Kasi yung lens niya, kahit sagad na sa zoom out, ganito lang. So, nakakangawit. Kahit ganito na yung hawak mo, kung nagbablog ka, ganito nakalayo, ganito pa rin kalapit yun o mga ganito naman siguro. So, kaya merong ganitong wide angle lens. Binili ko to sa US eh. Ito. Yan. Ayan yung lens. Ayan lang talaga yung lens ng ZV-1. So, bale, ano siya, extension. Mga na itong dalawang extrang battery ng Power Extra. Sa US ko din ito binili. Kasama isang original na battery, tsaka dalawang Power Extra charger. Tapos yung camera may kasama na siyang cage. Pwede na to sa ayan, mga tripod, holder, ganun. Tsaka memory card, brand yung memory card na Sony. Kasama ko na rin. Tsaka camera bag. <laughs> Tangina, nagbenta eh, no? Hindi nag-vlog. Wala naman kasi ako ma-vlog. Ma-vlog ka dito. Wala eh, itong dalawa di maasahan sa camera, mga mahihiyain eh. Oh. Wala, puro ganun lang, puro papogi.
Let's go!
Kain na lang muna kami dyan sa may Rastapahan. Wala naman kami magawa eh. Tatawid lang kami. Ayan lang yun oh. Diyan, simplest oh. Simplest. Ikaw, ano ka, THDM.
Recipe.
Oh, tang ano mo, urig ba yan?
Yan war.
Magkano yan, bar?
1-5. Thank you kay Grace.
Kanina?
<laughs>
Ah, regalo sa Ebas ka? Oo. So, ayan, food trip ko. Ano yung sa'yo dyan?
Pork chop. Ayun, ang laki.
Pork chop yan?
<laughs> Kala mo dinosaur eh.
Parang katsu ah. Yung sa akin, typical ano, tapsilog.
Katsu
Ay sa'yo? Ano sa'yo, Mex?
Chicks sila. Hindi.
Ba't parang ano?
Star One nga tayo.
Eh?
Pork chip. Parang Star One. Pero
Kain muna kami. So, dumating yung powder namin. So, mabubugahan natin to ngayon. Magsin ng Super 4 from Big Bike Medic. So, ako gagawa. Magbubuga tayo ng to, Bronze Chrome sa Super 4. So, tara. Pasensya na yung itsura ko, mainit kasi nandun katabi mismo ng bugahan yung oven. Oo, ayan, wait lang. Sabit, tapos lalagyan ng tape. Yung mga hindi pwede malagyan ng powder. Yan, yung mga lagayan ng bearing, tornilyuhan ng disc. So, tayin lang natin to, tapos pasok na natin sa oven. So, bubuga na natin yung mags, na-outgas ko na siya. So, ready na siya. Tama na yung temperature.
Yung finish niya ngayon medyo malabo pa. So, i-cure pa natin siya sa oven para lumabas yung tunay niyang kulay. Yun lang, pag nagbubuga, grabe oh. Ano, sobrang ano, sobrang init. Ito, gawa namin to eh. Simply silver to kasi medyo madumi motor. Silver yan. Jolta Bolts. 3 minutes na lang, o almost 4 minutes na lang, lalabas na natin yung mags. Tingnan natin yung outcome ng buga natin. Kung kita nyo kanina, matte finish siya. Ngayon, makintab-kintab na. So, kikintab pa yan pagka nag-cure, pag lumamig.
Yan siya. Hanggang loob, bronze chrome. Diba? Abangan natin pag malamig na. Success tayo kahit wala si Jack. Tatakbo yung shop kasi marunong na ako mag-powder coat. Ito palang bronze chrome natin na powder. Pag meron siyang mga metallic flakes, ayun o, ewan kung nakikita nyo. Ganda. Kasi yung powder natin is galing sa US. Prismatic powders yan. So, high quality powders ang gamit natin dito sa Defy Customs. Ngayon, nabuga natin yung mags. Maganda yung kinalabasan niya. So, babalik na natin to doon sa customer. Maraming salamat sa panonood mga kawasak. Maiksing video lang to. Bawi tayo kasi medyo bumabalik na yung hilig ko sa pagbibideo eh. So, ayun. Thank you. Kita-kits next video.